Laki.
Wow!
Wow, lapad oh. Ay, wow. Tapos kuha na tayong tilapia dito. Tilapia tayo tilapia sa gilid.
Ay, na, walang helmet yung bata. Grabe. May bata pa pala doon sa unahan eh, oh. Ah, uh, na, walang helmet yung bata. Walang helmet mga kagiliw. Grabe. Ay, Saucy. Grabe, walang helmet. Grabe mga, grabe mga kagiliw, wala pong helmet yung bata. Mga nyo, wala pa yatang one year yun. Uh, Eh, 不好意思，这个有一年了吗？还没有一年呢。
八个多月。
八个月啊。哦。Walang joke. Eight months old pa lang. Grabe. Baka gano'n na siya. Eight months old pa lang. Yun mga kagiliw, at bumili po tayo ng pampalamig at sobrang init ngayon. Ano po? At nakasalukuyan nasa biyahe tayo. Kaya bumili tayo ng pampalamig dyan sa Coco. At oras po ngayon ay, ayan, mag-alas tres po. fourteen fifty-two ng hapon at ngayon ay meron na naman tayong panibagong vlog. So yung nakita nating mag-ina mga kagiliw, no? Grabe. eight months old. Tinanong natin kung ilang buwan po, ilang buwan or may one year na yung baby niyon. Sabi ng babae, hindi ko alam kung ina yon. Sabi ng Taiwanese ay eight months old pa lang daw po. Ay grabe. Si baby Kagiliw ay seven months old ngayon. At grabe, hindi pa hindi natin ma hindi natin magagawa yun sa kanya, no? Nakaangkas sa motor, walang helmet at katanghaliang tapat, sobrang init. At kami nga pong kami nga pong medyo may edad na ay suko sa ganito kainit. Ano pa kaya si baby, walang helmet. At makasama natin po si Hector T V Vlogs.
Yo, what's up mga kagiliw?
Ano masasabi mo sa panahon?
Napakainit po, <laughs> pero malakas naman po yung hangin sa sa daan.
Ayan. At magbabiyahe po kami mga kagiliw. At mag-overnight kami. Ayan, samahan niyo po kami mga kagiliw. At pagpalamig muna tayo. Bumili tayo ng pampalamig. Ang asim mga kagiliw. Passion fruit po ang tawag dito. Tapos may lahok siyang sago. At saka nata. Ayun o. Grabe ang itim oh. Ano kaya yung basurahan?
Baho ata. Ha?
Basurahan kaya yon? Pero hindi sila magsusunog ng ganyan, oh.
Baho yata.
Pero wala namang bombero, no?
Alam mo pero no? Silipin kaya natin.
Ha?
Silipin kaya natin.
Tara.
Silipin natin yung mga kagiliw. Ito yata sa kabilang kanto, no? Grabe maglabas ng usok ko.
Di ba company yan?
Ha? Company kaya yan?
Ay, hindi. Ano yan siguro. Gas.
Ba't di sila na-alarma, no?
Oo, oh, gasolina siguro na.
Ha?
Gasolina ata.
Grabe, oh. Ah, ito mo yung buwan, oh. Ay, araw. You know? Ah. Ay, grabe, oh.
Baho na.
Ah.
Ano kaya yung nilalabas niya?
Ano kaya yan? Hindi siya sunog, no?
Oo, oh, hindi.
Ha?
Hindi siya sunog.
Usok talaga, no?
Oo. Ah, na. Ano kaya nilalabas niya, ano?
Delikado yan. Buti pinapayagan niya ng gobyerno ng Taiwan, no?
Oo. Ano, bumawa na po.
Oh, grabe. Masama sa ako niya sa, kali sa kalikasan.
Oo, baho eh, no?
Oo, oh, grabe. Oh, 不好意思，这是什么？
啊？
呃，有关系吗？
没关系，那个他隔壁那一条那个回收厂啊，没有啦，回收厂着火的，回收厂，哎，
有崩有吗？没有。哦，那个公司吗？回收商啊。哦，没有这个吗？嘣，没有啊。
没有啦。
Ano ba ito? Saan?
回收商，hindi ko alam.
Ano yan?
Oh.
Ah, ano? Basurahan. Ano yung basurahan ito?
Go, go，不好意思，可以按吗？你可以按吗？不要了。我看英文什么意思？可以吗？可以按。那个说什么？
哦，你要你要打那个哦，
那个什么有什么什么问题？有没有问题吗？
没有啦，那个那个，
回收商什么意思？
哦，这那个就是环保的，就是在在回收东西的啦。
你你你可以按这边，然后剪辑英文，我看一下，可以吗？
我我我打在这边哦。
哦。
都不会跑中文啊。哦，有有有，对。
Bombero bro.
Yo, bumbero na.
Baka, Hindi kaya yung basura.
Oh, recycling plant.
Ano yan? Ah, recycle ko lang.
Oh, 这是没有问题啊。
没有，那个回收厂就是会不好这个哎，回收厂就会会会放很多东西呀，啊，
Okay.
啊，
到这都烧起来这样啊，
那个台湾老板不会不高兴吗？
啊，这个不知道，
对呀、啊，啊，recycling plant。
那个东西都很多，那个烧会烧很久了，那个没关系呀，哎呀。
啊啊啊！谢谢谢谢谢谢你。Buti nagkakaari yun ano. Laba, 谢谢。Hey yo, what's up mga kagiliw? At nandito na po kami sa spot. Ayan. Dito kami dati nag-overnight doon sa mapanood nyo po yung may homeless doon. At dito kami magtatayo ng tent. At ito po yung tent ko. Tapos si Hector T V Vlogs po nakapagtayo na ng tent. Ayan po. At nagpe-prepare na. Kasama natin si James Chari. Ayan. Ngayon tayo muna natin tong tent. Alright.
Yung isa rin, nagpapagpag.
Tatagpag na. Nasa likod yung kanina eh. Pagtatluhan nga. Yan po mga kagiliw, at nakabit natin yung ating tent. So yung pang ibabaw natin, ayusin lang natin ito. So itong sa ibabaw, hindi na po natin ito ilalagay. Ayan. Hindi na po natin ito ilalagay. Sobrang init. Hindi pa winter. Lagay ko muna dito sa loob. Ayan.
Pero
Sarado natin at malam mapasok ng lamok.
malamok. Antay
At ito po mga kagiliw. Ayan, meron tayo ditong pagkain. Ayan, merong pork chop. Ah, sa marinated na po siya mga kagiliw. At saka po chicken wings. Ayan. So mamaya po namin to iihaw mga kagiliw pagbalik at mangingisda muna po kami.
Ayun mga kagiliw, at umpisa na po namin mag-fishing. Ayan. Night fishing tayo sa gabi. <laughs> Night fishing, gabi pa no. Ayan. Ah. Lakas ng agos ng ilog ah. Alright. Yun mga kagiliw, at umpisa na po natin maghagis. At dito meron na po tayong nahuli. Ayan po. Ayan, ang dami na, na po mga kagiliw. Ayan. At huli na po ito ni Hector T V Vlogs. At kung gusto niyo po mapanood kung paano ito hinuli, eh, pakibisita na lang po yung kanyang Facebook page, Hector T V Vlogs. At ang kasama po natin si James Chari Vlog. So ngayon dadagdagan po natin yung kwan, yung huli ni Ka Hector. Ano po?
Ayan, hagis po siya.
Tayo maghahagis po tayo ng dala.
Kabilogin mo yan, master.
Sana.
Kagiliw, marami doon.
Um, talagang minamata, minamataan tayo.
Yan, yan, sige.
Pag-isa ko na to.
Ayun, ganda ng hagis mo bro. Dami yan.
Sana bumaba ka agad, no?
Mamaya mo may ibaba bro. Grabe, ang ganda ng hagis.
May huli, may huli.
May huli kaya? May huli?
May huli, may huli.
Dami. Ayan o, ayan na.
Ayun oh.
Ay, ay, nasa
Nasa loob.
Ay, ang dami bro.
loob.
Ayun oh, ayun sa loob oh.
Ang dami sa loob. Ang dami bro sa loob.
Oh, grabe. Huli ka.
Huli?
Huli.
Oh, ang dami bro. Ayan, ang dami yan.
Ang dami.
Ang dami yan oh. Ayan, si Kagiliw po.
Dadagdagan lang natin yung huli ni Ka Hector, no?
Dadagdagan niya. Saan?
Aray, ang laki, oh.
Ang laki niyang isa no.
Ang laki.
Ang laki.
Dali no.
Dali, dali.
Dami yan.
Ang bagal bumaba ng lambat, no?
Bagal no.
Oh, mabagal kasi umagos.
Aray, ang laki.
Laki niyan.
Nahuli sa loob.
Oo. Nasaan yung gloves natin?
Andun, nasa may ano, basket.
Baka makawala.
Sugsutin na lang ng ano, ng lambat.
Ito, ang lalaki.
Ayun pa, ito pa, yun oh. Yun oh, yun oh.
Aray, ang dami.
Ang lalaki ng huli.
Malangoy oh. Oh, grabe, ang dami sa loob, sa ilalim. Ayun oh, ayun oh. Ayun oh. Ayun oh, ayun. Huli na, huli na.
Yun. Huli na. Pumasok
Huli.
Oh, huli na.
na.
Andito, andito, pumasok na sa loob.
Huli na, huli na.
Ayun oh, sa loob na. Ayun oh, ayun oh, ayun, malalaki.
Ay, may ano, ito. Na ano na yung bato.
Andito na, ayun oh, sarap na rito. Andito, ito, to.
Ako, baka lampas yata yung isa.
Andito, andito, ito, to.
Nandiyan sa loob.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh, nakatagilid, ayun oh, ayun oh, malaki, ayun oh.
Ayun, isa. Yung malaki no. Ayun, isa malaki oh. Ayun, laki.
Huli na, huli na bro.
Huli na.
Huli na.
Sa pasok yan, pasok.
Ito, dalawa na. Dalawa na.
Pasok.
Dalawang malaki.
Dalawa na no.
Hmm, dalawang malaki. Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Ayun, laki oh.
Uy!
Ang laki na.
Isang hagis pa bro, eh, makakawala. Ayun, nakalpas na bro. Ito na, nakalpas na bro. Ito.
Nakawala!
Oh, nakawala yung malaki bro, yung
Ay, ito, nakalwala na.
Nakawala.
malaki.
Ito bro, ito bro. Ito.
Sabi na nga bagat.
Hindi, ayun ang malaki oh.
Ito pa isa, nakawala rin. Ayan oh.
Sabi ko na nga bagat takmain ko na eh.
Oo, ayan oh. Ayan bro.
Ano? Nakatagilid, nakatagilid.
Ayan, naipit ng bato.
Yan, nakatagilid.
Naipit ng bato bro.
Huli. Huli, huli.
Huli.
Hindi pumapalag ano.
Ah!
Ayun, ayun, nakawala.
Kung ako'y nakagloves, huli yun.
Grabe lakas.
Eh?
Ito bro, laki oh.
Nasaan?
Ayan oh.
Ayun nga, kung nakagloves ako, huli.
Sayang.
Yung kanina bro dito mas malaki, naka
Nakawala?
Sayang, oo, nakawala yung mga huli mo.
Oo. Yun yung nahuli, nakita ko malaki.
yung talaga doon na, yung, yung malaki talaga, malaki.
Oo, yung mga malalaki. Yung mga malalaki nakawala. Sayang no.
Sayang.
Dito ka ulit sa gitna maghagis.
Wow. Oh.
Laki niya no, mga kagiliw. Tingnan niyo po. Oh.
Hmm.
Maliit lang po sa gabi pero malaki po yan.
Nakahuli pa rin.
Hmm.
Ang laki rin pala eh.
Oo, oh, laki.
Ang laki yan to.
Oo. Pang ano, ihaw.
Ang laki rin ah.
Pang ihaw na.
Sayang yung dalawa, no?
Yung dalawa, yung malpas, yung mas dito dumaan, mas malaki.
Hmm. Hmm.
Mas malaki yung malpas kanina.
Pang ihaw yan, oh.
Hmm. Pasok natin dito.
Mm. Ay, sumabit.
Ayun oh, nasama sa agos.
Sumabit. Sumabit. Sana nadali ko, no?
May nakita ka?
Oo. Ayun oh. Pumasok sa loob oh.
Pasok sa loob.
Oo. Kaso nasa, ayun oh, ayun oh.
Ari, ari, ang laki. Yung gloves. Yung gloves, yung gloves, yung gloves.
Ito bro.
Ang laki.
Oh.
May malaki daw.
Ang laki. Ang laki nito.
Ayun oh, ayun oh. Oo.
Hindi na muna na, hindi na muna natin.
Nasaan? Oh.
Wala, wala, nakawala.
Nakawala?
Wala, nandito na.
Nakawala na naman.
Oo. Yung isang malaki.
Meron pa dito sa malaki. Hindi na natin iangat yung kuno.
Oh, wag na, dakmain mo na lang.
Dakma muna natin to.
Ayun oh, ayun oh, ayun oh. Dalawa.
Dalawang malaki.
Oo, dalawang malaki. Kita agad eh.
Ari, ang laki.
Ano, nakakita si Kagilo.
Ang laki.
Ito, ang laki.
Ay, ito pa oh. Ito pa bro, mas malaki. Ayun,
Mas malaki yan.
Ito, ang laki, oh.
ayun, ayun, ayun oh, ayun, mas malaki.
Ayan, dami. Ayan oh, ari.
Ang dami, bro.
Pag inangat natin itong lambat,
Oh, grabe.
Ay, jumbo, bro. Ang lalaki.
Oh, grabe, dalawang, oh, ay.
Yan yung mga nakawala.
pag inangat natin kasi to,
Oo.
Makakawala yan sila bro.
makakawala.
Ang lakas kasi ng ano, ng agos na.
Ala!
Ayun, dyan, dyan pa rin bro, hindi umalis.
Nawala pa? Ayan, ayan, bro.
Ito, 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 lalaki oh.
Ito, bro. Ang lalaki.
Kumukumula.
Oh, grabe, ang laki oh.
Ah!
Huli, huli, huli.
Ang laki. Laksa mo na, master. Ay, Kagiliw.
Ah!
Laksa mo na.
Ah! Huli to, huli, huli.
Huli.
Ang laki.
Ah!
Oh, grabe.
Wow!
Ah, lapad, oh.
Wow!
Ay, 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 nakawala pa.
Ah!
Nakawala.
Wala, meron pa rito bro.
Sayang.
Andito sa loob ng lambat.
Ari! Ang sakit!
<laughs> Sakit.
Dadali ako!
Andito bro, sa loob ng lambat.
Ang sakit!
<laughs> Barad.
Bara!
Barad din, barad.
<laughs>
Ito, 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 ito. Ayun, oh.
Mayroon dyan?
Yung malaki, no?
Malaki, may malaki pa, may malaki pa.
Grabe.
Diyan pa.
Sayang.
Ayan oh.
Sakit! Nasaan na?
May malaki hindi sa harap mo. Yung sa harap mo lang.
Lakas eh, no?
Ito. Ito rin,
Ayan, napakalaki.
Ari, ari, ari.
meron din dito. Ayan oh.
Sayang, no?
Sayang yun, laki nun.
May malaki dyan kanina eh.
May nakita pa ako napakalaki dyan eh, lapad.
May malaki, may nakita ko malaki. Pinapakan ko nga yung ano, yung tawag dito, yung lambat para hindi maka, makaalpas.
Makakawala sila, no?
Oo. Para hindi sila makaalpas.
Hindi ba yun?
Hindi, may malaki pa dyan.
Yung pinakamalaki, no?
Oo. May nakita ko dito malaki.
Ari, ari yata.
Ang laki nun, baka naka, nakalusot na yata sa ilalim,
Yan, yan. Ang lakas kasi ng agos.
Ang lakas ng agos eh, ari.
napakalaki nun eh.
Yan ba, yan ba?
Yan nga, yan nga yan.
Ari, ari, ari.
Ay, ito, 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 ang laki.
Ay, ayan. Ito rin na,
Ayan, ayan pala.
Yan, ayan ba? Ayan,
ito yung ano,
Ayan,
ayan, ayan, ayan.
yan. Ito bro, sarap ko, yan, yan, yan.
ayan, laki.
Yan yung hinahanap ko kanina, malaki talaga.
Ayan, malaki.
Grabe, jumbo bro. Jumbo hot dog. Ayun, ang laki talaga. Hindi siya makawala.
Kitang-kita, no?
Oh, kitang-kita, liwanag oh.
Ang laki.
Ay, mas malaki yung kanina.
Malaki kanina.
Mas malaki yung kanina.
Oo, mas malaki yung kanina.
Pero malaki rin yan, no?
Pero malaki din to.
Ano, ang laki.
Hirap pala dito pagka malaki ang agos, no?
Oo.
Hmm.
Ay.
Pang ano, pang ihaw.
Kaya, kaya kapag ka nakahuli mo sa dalay, kapain na lang.
Kapain na lang, no?
Hmm, lakas ng agos eh.
Ang, la ang laki nung kanina, eh.
Ang laki.
Ang lakas ng agos. Nasa ano to?
Ano
Nasa loob.
Nasa loob na siguro to, no?
Nasa
Nasa loob yan.
Hindi ito makakawala, no?
loob na yun, dapat. Hindi na.
Eh, pa, ano yung ilalim bro?
Ha?
Ipasok mo yung kamay mo sa ilalim.
Hindi nga mapasok, hindi nga mapasok, hindi.
Hindi mo mapasok. Eh, ma hindi mo alam kung saan yung loob, yung labas.
Nagbuhol-buhol na dito.
Hindi rin kasi makita kasi yung anong tubig, agos.
Hindi na siguro ito makakawala, no?
Hindi na.
Ayan, no? Ayun.
Naapakan kasi natin yung ano, lambat.
Sana huwag makawala, no?
Hindi na.
Ayan, ang dami.
Hindi na sila makawala eh, no? Pasok na pasok. Ang dami, oh.
Sana huwag makawala.
Ah,
Ang dami mong huli oh.
Ah.
ang dami, ah.
Wow.
Ayun, nakawala na yung isa. Ayun, ang laki. Nakawala.
Hindi.
Ayun.
Nakawala na yung isang, eh, marami.
Hmm.
Pare, oh.
Oh.
Ayan, doon na natin kunin, baklasin.
O, doon na natin sa mab mababaw, bro.
Yan.
Hagis pa.
Dito natin baklasin sa ibabaw.
Yung bakal sa mababaw. Malalim na dito eh.
Malalim eh.
Nasa yung spotlight.
Babasa talaga.
<laughs>
<laughs>
Ayun, may maliit na karpa pa oh.
Oh, meron nga maliit na karpa, oh. Oh, grabe.
Grabe, sayang yung isa kanina. Ang ganda pa ng ihaw nun.
Oh, ang laki.
Ang lalaki, oh.
Ayan po.
Oh, grabe.
Sayang yung kanina. Ano?
Hmm.
Ayan, at least may pandagdag tayo doon sa huli ni Ka Hector.
Oo.
Ayan din, not bad.
Ang lalaki rin kaya niyan.
Ang laki na itong isang to.
Ang laki rin.
Ang laki. Ayan po, oh.
Ang laki niya, no?
Ang laki niya mga kagiliw, oh.
Ang laki niya isa.
Wow. Ang ganda pang ihaw nito.
Dapat pala hinayaan na lang natin sa lambat, no?
Mm.
Oh.
Yan, oh.
Yung isa, no? No, bro?
Ha?
Yan, ganun na nangyari kanina eh.
Oh, ano, no? Pumaligwas.
Ang lapad, oh. Ang laki.
Ang lapad, oh. Ayan, oh. Ayan po.
May karpa pa maliit, oh.
Sayang, dami sa lalim eh.
Ito talaga yung ano, mga good size na ano, tawag dito, pampaksiw.
Mm. Ayan.
Sarap din nito idaing. Mga ganyan kalalaki.
Hmm. Pandaing.
Ayan.
Pandaing. Hmm, lasa niyan. Ang dami rin, ah.
Wow.
Mm.
Hindi mo akalain, ano, ang dami din.
Hmm.
Ang bira, ang dami din, oh.
May baby carp pa, oh.
Kaya nga.
Baby carp.
Baby carp, oh. <laughs>
<laughs>
Baby cat, baby cat. <laughs>
Hmm.
Ibalik po natin to, ibalik po natin baby carp.
Ah, balik natin, lalaki pa yan eh.
Ayan.
Ayan. Para lumaki pa siya pagdating natin.
Ayan.
No, nagkakalampagan na sila rito. Ang dami, oh. Oh, hindi mo akalain talaga, ang dami rin, oh.
Mm. Ayan, oh.
Ang dami, oh.
Ayan.
Ang lalaki din, ah.
Alright, pang-ihaw.
Hmm, sarap niyan, pamiyaw. Paksiw yung ano, maliliit.
Ayan, oh. Atin ito lagay na dyan.
Hmm.
Tayo makapagluto na.
Hmm. Ang dami, ah.
Dagdag natin.
Dami huli.
Ayan po.
Makakasulo ba, no?
Hmm.
Ayan, hindi siya, ito na lang ilawan namin. Ayan.
Alright. Yan. Dala-dala to lahat.
Dami.
Didilensya lang tayo ng pang-ihaw natin ngayong hapunan. Right. Ito, ganito sana, ang lalaki, no?
Hmm, laki pa.
Ayan, ganyan kalalaki oh.
Ayan, no? Ganyan, no?
Ang laki nito.
Oh.
Panalo panalo, lapad ah.
Ganito rin nakawala kanina, no?
Mas malaki pa dyan, no?
Mas malaki ng konti dito, no?
Mas malaki yun bro. Oh, mas malaki yun.
Hmm.
Sayang, pero okay na yan.
Ano gusto mong lambatin yung malaki na yan?
Okay na ito.
Ilawan na.
Magluto na tayo.
Magluto na tayo.
Let's go. Ayan, sunod naman po natin yung ating uh, tatlong gayat. Pinagtatlo ko lang to. Tapos kuha tayo tilapia dito. Tilapia tayo tilapia sa gilid. Ayan. Ayan po. Ayun. At kakain na po tayo mga kagiliw. Ayun mga kagiliw, uh, tapos na po kami mag-ihaw. Ayan, at uh, doon po, nakasalang po yung tilapia at ngayon kakain muna po kami. At bago po kami kumain ay pasalamat muna po tayo at uh, magli-lead ng ating prayers ay si Hector T V Vlogs. Ayan po.
Ayan, manalangin po tayo mga kagiliw. Ano po? At mga katalakay. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa oras na to na ibinigay niyo sa amin. Ingatan niyo po kami dito sa ilalim po ng tulay. At uh, sana po, ingatan niyo po yung mga pamilya namin sa Pinas, saan man sila man naroroon. At pagpalain niyo rin po lahat ng mga viewers namin sa aming mga ginagawang pag-vlog. Ingatan niyo po kami sa ginagawa namin sa mga sakuna at sa lahat ng mga delikado na susuungin po namin sa pag-vlog. Maraming maraming salamat po sa gabi na to. Uh, at maraming salamat po sa pagkain. Naway kami po lumakas at patuloy na makapagpasaya ng maraming tao. Maraming salamat po. Kami po nanalangin sa pangalan ni Jesucristo. Amen.
Amen, amen. Ayun no, kain tayo.
Kaya na po.
Kain po tayo mga kagiliw. Ano?
Let's eat.
That's it. Cheers! <laughs> Kain po tayo mga kagiliw.
Mm. Kain po. Mm, sarap.
Ano ba? Nasa ano?
Ano ba yung baka, baboy?
Baboy.
Baboy, baboy.
Itong itim na to, ito yung ano eh. Yung paminta.
Mm, tama.
Sarap na no. Matik na ko na.
Mm.
Marinate na no. Ganito binibili ma'am?
Ito, pagkumain.